Ayun yun, oh. Bulalohan, oh. Yan.
Ayun, tinuturo ko sa'yo kanina eh.
Hmm.
Sabi mo hindi.
Yan, yan, yan na. Yan tayo.
Ito, JT's?
O sabi pa, yung may-ari, si Kiko.
Ito, JT's?
Oh, dito tayo. Dito ba yun?
Oo, yung sunod. Yan, oh, Tower
Ito bestseller.
Ito, ito, ito.
Town Bulalohan.
Makalimutan ko na. Dito eh. Hindi, may overlooking yun eh. Unahan pa, unahan pa, unahan pa. Sige.
Maliit lang.
Dandahan lang. Eh, bilisan mo konti. Tama, pag gawing ano natin, kaliwa, yun na yun. Ayun na yun. Sa Mendez pala yun.
Ha?
Mendez.
Ayo, Mendez.
Kaya, alam ko na, ako na. I'm sorry guys.
It's okay.
That's my fault.
It's okay.
Ito may ano dito, overpass na oh. LRT.
Wakas, nakita din natin. Ayun oh. Ayun oh. Doon tayo. Oh.
Saan?
Doon sa dulo.
<laughs>
Ay, wala. Sarado na.
Ba?
Sarado na pala eh. Dito yun oh. Sarado na. Ay, sige, balik ka doon.
Ah, ito yun. Sarado na nga. Wala na.
Sarado na nga.
Demolish na, eh, no?
Hindi demolis na nga. Wala na. Sige.
Hindi, meron pa.
Ah, wala, sarado na yan. Ah, sige, hanap lang tayo ng iba. Sorry guys, sarado pala. Isang oras namin hinahanap, sarado palang puking yan ang.
Tapos yung isa na-demolish pa.
Ayop.
Puta, toro-toro na tayo. Makita naman kasarola dyan, yun na yun. Ang daming alam na bulaluhan. Yung isa na-demolish ngayon, na-demolish din.
Tuluyan. Dandahan lang, meron siguro dyan.
Huwag kang sisenya-senya sa alam ko kung saan ang paparada, hingi ka naman sa akin mamaya.
<laughs> Yun, si M&M Bulalohan.
Okay guys, we're here.
Okay. Na-demolish na pala. Eh, hindi ko mahanap eh. Ah, putragis na. Mamaya pagdating doon. Ayan guys, nandito kami sa ano, M&M Bulalohan. So, dito lang muna kami. Ano pala yung ano doon? Demolish na pala yung dati namin kinainan 4 years ago. So, dito muna kami. M&M.
Yung huling-huli nakita natin dito, yun yun.
Yun nga.
Ayun pala yung nasumabog eh. Hindi kaya bro.
So, ano masasabi mo sa lugar dito?
Napakalalim, boss.
Lalim ng
Napakatirik.
Tirik Tarik.
Ay, tarik. Napakatarik ng ano.
Ilang taon na to ano? Ilang taon na to nag Bago lang ba to? Yung ito Bulalohan?
Hindi po. Kumbaga, second branch lang po.
Ah, pero bago lang itong branch na ito. Mga ilang years na? Wala pa?
Itong building na to, nasa tatlo pa lang po yung building.
Tatlong?
Pero yung 3 years po.
Ah, 3 years. Ah, kaya pala kasi 4 years kasi akong hindi nakapunta dito.
Pero yung
May yung bulalo namin kinainan dati doon, na-demolish eh.
Yung M&M din po.
Meron ba yun? Sa inyo ba yun doon?
Eh, yun nga po yun.
Ay, yung na-demolish doon?
Inilipat lang po dito. Sa may pala-pala po, sa may radar.
Di yung may ano doon dati may unggoy?
Yes
Ayun nga,
Ah, kayo ba yun? Ah? Titing. Asan na yung unggoy?
Nasa baba po eh, binabawal.
Ah, 30 minutes kami Hindi, naghahanap.
Naghihintay po.
Saan ba yun? Dito na pala yun. Yung palang kinain natin dito, ito din yun. Na dito nilipat. Oh, yung may unggoy, sila yun.
Ha?
Oh.
Binago na pala.
Oh, di ba? Buti pa lang, nagtanong ako. Oh, dito pala yun. So ayan guys, tapos na kaming kumain dito sa ano? M&M. M&M.
Ito pala yung na-demolish dati.
Oo. Ito pala yung na-demolish, totoong na-demolish talaga sila kasi may nakabiling ibang may-ari ng lupa. Kaya di namin inaasahan na dito din pala kami mapadpad. Same na ano, lalo nung dati. At 6 years na pala.
Wow!
2018 pa pala yun. Matagal na. So ngayon, punta na kami ng Lucky Waku Waku Resort, San Diego, California. Este, Batangas. <laughs> Okay. Are you ready, guys?
Yeah!
Okay, let's go.